Makapit to, Dad. Makapit.
Makapit to?
Oo. For today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko. Ito to, negative to nga pala ngayong araw. Kaya bago yun, ako nga pala si Janeto. Tawag nila sa akin Lucky. Kaya guys, samahan nyo ako. Siyempre, weekend na naman. Gagala na naman tayo ngayong araw kasama ang pamilya. At bago nga pala kami gumala, kaya ito, pumunta nga pala muna kami dito sa PNB. Kung makikita nyo, tignan nyo naman yung mga presyo ng mga bahay dito ng mga binebenta, mahigit $1 million. Ito nga pala yan sa Surrey, napakasimple lang ng mga bahay na yan. Tignan nyo naman yung mga presyo, ang liliit, tignan mo, aabutin pa rin ng $1 million. May ko-convert sa Pilipinas, mahigit nasa 40 million. Doon na lang ako bibili sa Pilipinas. Maganda pa yung bahay kapag yumaman na ako.
Hihingaan ko yung daddy ko ng ano, milk tea at titikman ko yung sa kanya. Tignan ko kung masarap. Tignan mo yung gagawin niya sa akin. Papakita ko sa inyo.
Pahingi nga ako ng milk tea mo, Dad.
Gusto mo to?
Oo. Lang, ang kadiri! Ginanon niya ba naman kaya yun, hindi na ako humingi, no choice tayo. Pero pinalitan niya naman yung straw niya, syempre nakakadiri yun. Sensya na sa mga nanonood habang kumakain. Bihira lang kami mag-video ng mga ganong video, kaya ito, nandito na nga rin pala kami sa Guildford. Kaya yun, syempre magtitingin-tingin na naman tayo ng mga bagong release na sapatos. At hindi pa nga pala gaano karami yung tao dito sa mall. Pagdating ng alas 3 niyan, sobrang dami ng mga tao. Shoutout nga pala sa mga supporter natin dito. Shoutout nga pala sa iyo, Kuya Johnny Cot, pati kay Kuya Brian. Salamat nga pala sa panonood. At ang una nga pala natin pupunta ay pupunta nga pala tayo dito sa Champs. Titignan nga pala natin kung may mga bagong release na mga sapatos. Ito talaga tong Timberlands na to, lagi nagpapakita sa akin to. Kaso ang laging mahal nga pala yung presyo nito, nagkakahalaga ng $200. Minsan bumababa yung presyo, nagkakahalaga ng 134. Ngayon ang mahal na, $200 na siya ngayon. At may mga bagong release nga pala ng mga sapatos dito ng pang basketball. Kaya yan, bumili nga pala dito yung tito ko ng dalawang sapatos. Big time ngayon tito ko, pang basketball na sapatos. Nagdadalawang isip nga ako kung bibili nga pala ako uli ng bagong sapatos kasi may binili nga pala ako ng dalawang sapatos na inaantay ko na nga lang pala. Binili ko nga pala yun sa online. May bago nga palang release na sapatos na Nike dito. Tignan nyo naman ito, napakaganda. Ang gaan-gaan nga pala nito. Mahigit nagkakahalaga nga pala ng $200. At ito mga gantong mga Nike nga pala, bagay nga pala to sa mga baggy pants. Kaya guys, ano pang inaantay nyo? May idea na kayo sa akin. Bumili na kayo ng mga gantong Nike. Sa mga hindi nakakaalam kung ano nga palang store to, ang store nga pala nito ay JD. Hindi ko nga alam sa Pilipinas kung meron nga rin palang JD. Kita nga pala ako dito sa Sabrina Shoes. Napakaganda ng design nito, parang Kobe shoes. Siyempre siguro kilala nyo naman siguro to, Jordan. Tignan nyo naman, napakaganda nga pala ng t-shirt ng design. Kaya ang napresyo nga pala nito ay nagkakahalaga ng $55. At may nakita nga pala ako dito na bag na vape. Kaya ito, bibilhin ko nga pala to. Napakaganda kasi ng design. Kailangan ko nga rin pala to ng bag. Ako to bibilhin para may panggenggeng na naman tayo. Ang presyo nga pala niyan ay nagkakahalaga ng $70. Pero bagsak presyo nga pala siya. Kaya yun, nabili nga pala namin ng $30. Kaya yung genggeng na naman si Kuya Mulaki. Kita ko sa kay MJS, yung genggeng nga daw pala Kapalda na ngayon. Siyempre, ganito talaga yung mga pormahan ng mga dayuhan. Ano pang inaantay nyo? Dayo na kayo dito sa Canada. Dapat ganito yung outfit nyo. At yung likod niya nga rin pala, bilihan ng mga sapatos. Kaya yun, nakakita nga pala ako dito na Nike na kulay gray. Ang ganda naman na ito, nakinang kinang kinang. At ang presyo nga pala na itong Jordan 1 Low ay nagkakahalaga nga pala siya ng $165. Ako tatanungin kung anong mga gusto ko sapatos pang basketball. Gusto ko mga sapatos yung mga colorway na pang basketball shoes para makikita ng mga tao na kinang-kinang sa mga mata nila. Meron nga pala ako dito na bagong labas na Nike na tracksuit. Tignan nyo naman yung presyo, nagkakahalaga ng $170.
Kapit to, Dad. Makapit.
Makapit to?
Oo.
<laughs> Gusto mo talagang malaman kung makapit, ayun, nilagay niya nga pala sa mukha niya. Pagkalagay niya, dulas nga pala yun, hindi pala makapit yun. Pagkatapos nga pala namin magmuling, kaya ito, nakaramdam na nga pala kami ng gutom. Kakain nga pala kami ngayon sa Jollibee. Hindi ngayon na nga lang pala kami uli kakain sa Jollibee. Ang layo pa ng dinadayo namin para kumain lang dito sa Jollibee. Kailan kaya magkakaroon ng Jollibee dun sa lugar namin sa Abbotsford? Kaya ayun, dala-dali na nga rin pala nag-order yung daddy ko. Siyempre, gutom na gutom na talaga kami dito. Pagkatapos nga pala namin magantay ng 10 minutes, kaya ito, dumating na nga rin pala yung order namin. Kaya yun, ititikman nga pala natin dito yung Yum Burger nila. Tignan nyo naman, napakasarap niya. At i-rate nga pala namin dito yung mga pagkain nila dito. Kaya ito, unang kagat ko nga pala dito, nilasahan ko nga pala muna. Kaya ayun. Kaya ayun, 10 ka nga pala sa akin kasing lasa mo nga pala yung Jollibee dun sa Pilipinas na Yum Burger. Dali-dali na nga rin pala ako kumain. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Bye!